So asahan nyo mga kasinyal na sa mga susunod na videos, eh pagbubutihin ko pa at talagang namang sabi nga eh yung mga alam ko na maaaring hindi nyo alam, eh isi-share ko sa inyo. Isi-share ko sa inyo ng libre. So doon sa mga basher, mahirap pasayahin ang buhay.
Ano mo?
So okay lang, walang problema. Shoutout sa inyo lahat.